Patuloy pa rin ang problema at panganib sa soberanya ng bansa. Iyan ang paalala ni Pangulong Bongbong Marcos sa ating mga sundalo kasabay ng Araw ng Kagitingan. Ipinangako niya ring pagtitibayin ang benepisyo para sa mga sundalong nabaldado habang nasa serbisyo. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Matapang na pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos kasabay ng paggunita sa Araw ng Kagitingan.
Tulad ng pinamalas ng ating mga dakilang ninuno, hindi tayo dapat magpasupil at magpaapi, lalo na sa loob ng ating sariling bakuran.
Tila malaman ang pahayag ng Pangulo ngayong muling umiinit ang tensyon sa South China Sea. Sa kanyang talumpati sa Mount Samat National Shrine sa Pilar, Bataan, sinabi ni P B B M na dumaranas pa rin ng makabagong problema at panganib ang bansa pagdating sa ating soberanya.
Some portend clear and present threats to our sovereign rights and in fact have already caused physical harm to our people. Ang mga ito ay hindi katanggap-tanggap, hindi makatwiran o makatarungan, lalo na sa panahong ito.
Maging inspirasyon daw sana ang karanasan at sakripisyo ng mga veterano ng giyera walumpu't dalawang taon na ang nakalilipas para patuloy na ipamalas ng mga Pilipino ang katapangan, pagkakaisa at pagmamahal sa bayan. Kasabay nito, muli namang pinagtibay ng Pangulo ang pagsuporta sa ating mga sundalo at defense forces. Maging ang benepisyo para sa mga sundalong nagkaroon ng permanent disability.
I am directing the Defense, Budget, and Finance Departments to study the existing separation benefits of soldiers who incurred total permanent disability in the line of duty.
Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.
Pag-usapan pa natin ang paggunita sa Araw ng Kagitingan kasama si Mobile Journal Julie Baiza. Julie, tiyempo, yung mensahe ng Pangulo dito sa tensyon sa West Philippine Sea, ano? Ano naman yung reaksyon ng iba pang mga uh, opisyal ng ating pamahalaan?
Mm-hmm. Una, Paps, balikan natin ano ba yung sinabi ng Pangulo. Hindi daw dapat magpasupil at magpaapi sa ating bakuran, ano?
Oo. Magpasupil, oo. Oo, oo.
Tama-tama yan kasi mainit ngayon yung tensyon ng Pilipinas at China sa South China Sea. Ang sabi ni P B B M, hindi daw makatwiran na nararanasan natin yung mga ganitong banta sa ating uh, sovereign rights, lalo na uh, tayo ngayon may karapatan doon sa teritoryo.
Mm-mm. Mm-mm.
Sa ngayon, Paps, wala pang uh, ibang nagpahayag ng uh, reaksyon sa naging pahayag ng Pangulo kanina sa pagunita nga ng uh, kagitingan.
Napapanahon at medyo madiin, ano?
Madiin, matapang, kumbaga.
Na, dama nyo ba yung uh, kanyang uh, mensahe?
Oo. Alam mo, Paps, ang sabi ko nga kanina, parang dito sa administrasyon na ito, talagang ramdam natin na nakikita natin yung katayuan, yung paninindigan nila tungkol doon sa usapin sa South China Sea.
<laughs> Oo. Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Okay, maliban dun sa pagdalaw ng Pangulo sa Mount Samat, nagpunta rin siya sa isang housing project. Anong naganap doon?
Mm-mm. After pumunta sa Pilar Bataan, Paps, nagpunta si P B B M sa Balanga City Low-Rise Housing Project.
Okay.
Ano?
Oo.
More than two hundred families yung uh, nabigyan ng uh, pabahay dyan na dati silang nasa danger zone. Ang sabi ni P B B M, sisikapin daw ng pamahalaan na mabigyan ng uh, pabahay ng maayos na tahanan yung mga iba pang kababayan natin na nakatira sa mga mapanganib na lugar.
Mm-hmm. two hundred families, marami yun, ha?
Yes, two hundred families. Marami yon.
Oo.
At saka usually dito sa uh, admin na to, either low-rise or high, high-rise yung mga ginagawa.
Mm-mm.
Kumbaga dito sa Metro Manila, ang kalimitang ginagawa, yung mga parang condo type. Yung mga matataas talaga.
Yung vertical, no?
Yes. Mm-mm.
Yung vertical at maraming uh, pwedeng makinabang doon, ano?
Oo.
And then, uh, aside from the housing project, bumisita rin ang Pangulo sa Veterans uh, Memorial Medical Center.
Yes.
Ano naman yung kanyang sinabi doon sa ating mga tropa doon?
Mm-mm. Paps, inikot ni P B B M yung Re- Real Dialysis Center nila, Renal Dialysis Center.
Oo. Okay. Okay. Oo.
So nagbigay siya daan ng uh, one hundred fifty million pesos na pondo mula sa President's Social Fund.
Ba, malaki. Mm-hmm.
Ang uh, ni-request daw yan ng Department of National Defense kasi kailangan na nilang bumili ng bagong M R I machine uh-huh. para doon sa dialysis center. Yung kasing nag-iisang dia- uh, M R I machine nila, pumalya pa, Paps, noong nakaraang uh, taon.
Naghihingalo na. Oo. <laughs> Oo.
Kasi twenty eleven pa daw yan huling nabili.
Matagal na siguro. Oo. Eh, bukas naman yung Eid al-Fitr na tinatawag, ano? May schedule ba ang, uh, ang ating Pangulo?
Mm-mm. Ang unang-unang schedule ng Pangulo, ang uh, Town Hall Meeting on Traffic Concerns.
Uh-huh.
Kung maaalala mo, Paps, ilang beses nang uh, naging paksa ng Pangulo yung uh, pagsugpo sa traffic.
Mm.
Ang sabi dyan sa Town Hall Meeting na yan, planong pag-usapan yung four-day work week para sa mga empleyado, yung uh, pagkakaroon ng uh, work from home setup, uh-huh. at saka yung pagbabago daw ng oras ng pasok ng iba't ibang mga kumpanya para hindi sabay-sabay at nawawala ng uh, rush hour.
Mm.
After pumunta dyan sa Town Hall Meeting, Paps, uh, lilipad ang Pangulo patungong Estados Unidos para naman dumalo sa Trilateral Summit sa Washington kasama ang U S at Japan.
Oo. Eh, mahalaga din na pagdalaw ng Pangulo yan, no, sa Estados Unidos at maraming mahalagang pag-uusapan dyan, no, pagpunta niya.
Mm-mm. Yes, Paps.
Oo.
Kauna-unahan itong Trilateral Summit kung saan na uh, magfo-focus yan sa defense at cooperation ng tatlong bansa, Japan, Pilipinas at Estados Unidos.
Oo.
Lalo na ngayon na mainit ang tensyon sa West Philippine Sea.
Iyon ang kinakailangan. Ako, mahalaga din yan. Maraming maraming salamat, Mobile Journal Julie Baiza.